Let's do our fast talk.
Agad? Okay.
Ah, oo naman.
Okay.
Okay, Pao, ang T V, ang pogi.
Ang T V.
Balbas, bigote.
Bigote.
Maginoo, medyo bastos.
Medyo bastos.
Malakas ang appeal, makapal ang mukha.
Makapal ang mukha.
Dinner date, breakfast in bed.
Breakfast in bed.
Best actor, best friend.
Best actor.
Nagmamahal o minamahal?
Nagmamahal.
Ilang taon ka nung una kang nanligaw?
twelve.
Nung una kang nakahalik?
eleven.
<laughs> Nung una kang nalasing?
twelve.
Common misconception about Paolo Contis.
Namanyak ako.
Sa tabing ilog, sino ang niligawan mo?
Ah, si Des.
Sino ang niligawan ni Patrick?
Wala.
Road trip, sino ang isasama mo?
Si Patrick.
Sino ang iiwan mo?
Si Baron.
Most Italian trait you have?
Uh, Italian trait, I'm uh, very sweet.
Most Pinoy trait?
I'm very uh, pasensyoso.
Dasal bago matulog.
I'm sorry?
Dasal, prayer.
Uh, pasasalamat for the day.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every minute.
Complete this. A journey is...
Uh, oh. A journey is uh, a, uh, a continuous adventure to self-discovery.
Ganda. At hindi natatapos, no?
Oo. Hanggang ngayon nga eh.
<laughs> Pero ang ganda.
<laughs> Hindi ko pa rin discover sarili ko eh. <laughs>
Hindi, I understand that. I mean, it, sometimes it takes a while for a lot of people. Let's go to Anne. Talaga? Oh. This is the first time that you spoke about it. Hindi ko narinig yun.
Um, tagal na to.
Ah, naman.
Um, mga nineteen ninety-nine pa to.
Sobra. Oo.
She's happily married, yeah.
Yes, tagal na. Nobody, ngayon ko lang sinabi to. Sorry, guys.
Uh, <laughs> okay. Yung, yung halimbawa, uh, rumors about being gay, na pinagdadaanan ng marami sa inyo, di ba? Paano niyo hinaharap yun?
Um, para sa akin, ito sa brief, ano lang eh.
Ah, maikli lang.
Maikli lang. Parang somebody wrote about it lang. Parang, ha?
Ah, okay.
Ako? Parang ganun lang.
Ah, alright.
Then, it was, it, wala, nawala na.
It's just, okay. Ikaw ba? Pinagdaanan mo yun, Pao?
Wala nga eh.
<laughs>
<laughs> Sana ngayon naman ang bagong chismis sa akin eh.
Okay. You know, a journey is, uh, is also about friendship, love, and loss. Uh, hindi ko kayo pipilitin ikwento dahil uh, ang daming hula pag napapanood ang trailer. You know. Pero ano ang takeaway namin? Mabilisan lang. Pag napanood namin.
Um, mae-enjoy nyo. Mae-enjoy nyo yung pelikula.
Okay.
Um, maganda siya.
Iiyak ako.
Depende sa tao yun. Um, I don't wanna preempt people na maiyak sila o hindi sila maiyak. Ganun. But um, for sure, sulit yung dalawang oras nyo.
Okay. Pao, ikaw, ano ang baon namin pagkatapos mapanood?
Ako matututunan yung uh, wag i-take for granted yung mga mahal niyo sa buhay.
That's true.